May tatlo?
Oh, teka lang, may
Yun oh, yung liner na ganyan oh. Ito yung background oh, yan oh.
Picture. Pipicture na kami ngayon kasi pauwi na.
Ito yung background niya.
Nagligpit na kami.
Ito, ako rin eh.
Hindi nyo, wala na yung ano namin doon. Doon kami nakapwesto kanina. Pinarking namin dito kasi para malapit.
Total.
Pipicture-picture na. Yan na.
Kasi ayoko kasama si Ade.
Ito magandang ano to, magandang spot.
Saan?
Yan.
Kita yung ano?
Magandang spot oh.
Paganto?
Ah, Ahmad, ano mo rin ako ah.
Oh, landscape.
Picture mo rin ako ah. Tag isa-isa.
Dito ka, against the sun. Nakakapikit yung mata ko sa lakas na.
Ano, buong katawan?
Yun ito yung tatlong ano.
Yan.
Dito, dito ka.
Ayan.
Tanggalin mo kaya yung ano, wag dyan sa may hollow blocks na yan. Hindi parang yan.
Takpan mo yung hollow block.
Dito na, ayan, pag gano'n oh.
Yan.
Ayun. Paganto.
Oo.
Layo mo.
Malamig pa rin kahit na alas 10 na.
Lapit ka.
Ito, balak namin umakyat dyan oh.
Ako magpicture sa'yo.
Sige na.
Pa-profile mo. Ako magpicture sa'yo.
Oo nga.
Tara, akyat na tayo.
Picture-picturean pa eh. Tingnan nyo, oh, may mga ano dito. Ang tarik nito oh.
Uy, lagay mo yung gano'n.
Tingnan mo naman, puro bato talaga dito.
Akyatin nga natin.
No?
Alin?
Asan tayo natin?